Kapapasok lang pong balita, may bus na tumagilid sa may Guadalupe. Kaugnay po rito, makakausap natin si Charlie Nosares ng M M D A Metro Base. Charlie, good morning.
Yes, uh, magandang umaga sa iyo, at uh, Tina, uh, ganun din sa mga taga-panood ng uh, Kape at Balita. Uh, at around uh, six forty-seven, nakatanggap tayo ng uh, ulat uh, na kung saan isang uh, bus nga ang uh, tumagilid dyan sa may uh, bahagi ng EDSA Boni approaching uh, Guadalupe Bridge. Ito ay isang uh, Nova bus na may plakang uh, uh, T X X o Tango X-ray X-ray nine seven eight. At uh, na-occupy niya yung uh, apat na linya ng uh, EDSA at uh, kung kaya't uh, medyo nag-build up yung daloy ng traffic natin na uh, kani-kanina. Pero as of uh, seven A M ay uh, naitayo na yung uh, nasabing bus at uh, one lane occupied na lang. At uh, maganda balita na rin dahil uh, wala naman pong uh, malubhang nasugatan at uh, minor injury lang po yung uh, sina- si- sinapit ng ilang uh, mga pasahero. So wala na...
Opo.
Uh,
Charlie, paano tumagilid yung bus? Mabilis ba yung takbo niya? Meron ba siyang iniwasan?
Mayroon, ayon sa report sa atin ng mga traffic monitoring units natin, mayroong iniwasan na isang sasakyan itong uh, uh, Nova Bus kaya uh, bumangga siya sa poste at uh, tumagilid.
Ah, okay. So ngayon nandun pa yung bus pero naitabi na sa isang lane lang.
Yes, uh, naitayo na at uh, uh, occupied uh, one lane na lang.
Kumusta naman yung mga pasaherong nasugatan na nabanggit mo kanina?
Uh, minor lang at uh, wala namang uh, malubha sa mga nasugatan. Kumbaga wala naman pong uh, dinala sa hospital.
Ospital. Opo. Sir, nakikita namin yung video na sa isang bahagi ng EDSA eh, talagang napakabigat nung uh, daloy ng trapiko. Ito ba'y epekto nung aksidente?
Ayaw po, mula po dyan sa may Timog Avenue hanggang dito na sa may Boni, uh, dugtong na po yung uh, uh, pagbigat na yan ng uh, daloy ng traffic.
Mm-hmm. Uh, ano pong payo nyo sa mga motorista, sir?
Uh, so doon po sa mga motorista na nakatutok po sa Kape at Balita, uh, kung maaari po iwasan na po muna ninyo ang EDSA at uh, gumamit na lamang po muna kayo ng uh, alternate route uh, sa loob. Uh, pwede na rin po kayong uh, dumaan dyan sa uh, Friendship, uh, ano natin, yung uh, Christmas Lane dati.
Mm-hmm.
So yun po, eh, pwede po nilang gamitin yan.
Okay, maraming salamat, Charlie Nosares ng M M D A Metro Base.
Maraming salamat din po.